Ito nakita ko lang mga kapatid. Oh. Ang sabi sa post na ito rito sa TikTok to, ha, tinanggihan daw ng ilang opisyales ng A F P ang alok na pera kapalit ng panglalaglag nila sa mga Duterte para maisakatuparan ang impeachment kay Vice President Sara at pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Tinanggihan ito at nanindigan ng mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang suporta sa mga Duterte at sa bayan. Saludo sa mga matatapang at honorableng men in uniform. Ito mga opisyalis na ito na sumuporta sa mga Duterte, sinasaluduhan ko kayo kasi nakakaintindi kayo. Hindi lang basta pera, posisyon ang nais nyo. May on, kasi alam nyo, bagamat may nakita akong mga men in uniform na talagang walang ka, marami pa rin ang honorable. At pag nanonood ako ng mga Korean drama na makikita ko yung honor ng mga men in uniform doon, particularly the Armed Forces of the of Korea, no? <clears throat> Naihahalin tulad ko sa atin at iniisip ko na sa atin marami pa rin ganun. Na talagang inuuna ang bayan, Diyos at bayan, at uh, sigurado naman na-appreciate nila kung sino ba talagang commander-in-chief yung nagmalasakit sa kanila. Yung talagang may puso para sa bayan. Uh, kung totoo man ito, no, bihin, talagang malaking malaking pasasalamat ko sa Armed Forces kasi ganito yan eh. Pag, arm, pag ang sandatahang lakas binitawan ka, wala na. Magkakagulo-gulo na. They cannot, uh, they can no longer guarantee yung seguridad, no? So, naalala ko lagi yung speech ni Pangulong Duterte dati, sabi niya sa Armed Forces, nung bagong upo siyang presidente. Sabi niya sa Armed Forces, sabi niya sa Armed Forces noon, kung ayaw nyo na sa akin, huwag na kayong magkudeta-kudeta. Pag-usapan na lang natin to sa over a, a cup of coffee at ako'y bababa. So sa palagay ko, sa mga tinuran na yon at sa mga ginawang aksyon ni Pangulong Duterte, nakita ng sandatahang lakas na hindi lang ito basta politiko. He is serious in becoming the commander-in-chief. He is serious. Mahal niya yung bayan. May malasakit siya sa mga nagpapakahirap na mga sundalo. May malasakit siya. So let us provide him with a strong government, a strong security. Nakita naman nila, dinoble yung sweldo nila. Makikita mo yung malasakit ni Pangulong Duterte, yung simpatya niya doon sa mga Kaya nag-iisa lang siya eh. Nag-iisa. You know, you cannot buy ano kasi yung genuineness, no? The moment, kung isa kang politiko, no, the moment na umupo ka sa isang posisyon, dapat na-absorb mo na yung puso eh. Ano, ano ba, ano bang, ba? For example, ikaw ay naging presidente, commander-in-chief ako, ako ang pinakamataas na opisyal ng sandatahang lakas. Ganon dapat ang mindset eh. Gusto ko safe yung mga sundalo ko. Gusto ko maayos yung kalagayan nila. Gusto ko walang corruption sa kanila. 'Di ba? At kung mangungurakot, yung mga nangungurakot doon, tatanggalin ko. At kung at kung ang kapalit nito yung pwesto ko, so be it. Ganon dapat ang leader eh. Diba? Yan yung nakita kong naging problema sa ilang administrasyon. Strong government nga, pero hinayaan namang mangurakot yung mga opisyal ng sandatahang lakas. May ganun naman. Pero meron kasi talagang leader na ay, namimiss ko si Duterte. Sana dumating yung araw. Ako, ilang presidente na lang naman yung aabutan ko sa buhay ko. six, twelve, eighteen, twenty-four, thirty, thirty-six. Kung mga thirty-six years pa ako mabubuhay o forty-two years pa ako mabubuhay, mga walong presidente pa yan o pito. Pero ang wish ko sana maraming umusbong na mga leaders, no, na katabas ng mga Duterte. Kasi whether we like it or not, no progress can happen to this country if yung dati mong, yung dating namuno, gumawa ng maganda, may bagong umupo, gusto mong alisin yung legacy niya. So dapat siguro panahon na na yung gumawa ng magandang legacy, ituloy-tuloy. Tuloy, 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 tuloy. Kasi ang problema sa administration ngayon, no? Sinakyan nila yung Duterte legacy, sinakyan nila. Kaya sila binoto kasi kasama nila si Inday Sara at itutuloy daw nila yung programa ni Duterte. Tapos, hindi gustong burahin sila Duterte. five thousand pesos! <laughs>